Si Saitama ay nagbe-bench press sa dalawang black holes sa cover ng chapter 192 ng One Punch Man at sinimula ni King ang sikat na training routine ni Saitama. Makikita natin si King na nagmamakaawa kay Bang na sanayin siya upang maging malakas. Ngunit sinabi ni Bang na masyado na siyang malakas para matuto pa siya kay Bang sa kanya. Dahil dito, ipinadala siya ni Bang sa kanyang kapatid na si Bamb na halos pareho rin ang sinabi sa kanya. Dahil dito, ipinasa si King sa iba't ibang dojo, ngunit lahat ay natatakot at tumangging sanayin siya. Sa huli, sumuko siya at umuwi na lang habang umiiyak at naglalaro ng video games kasama si Saitama. Nagrereklamo siya na tila nakatakda na siyang maging isang prod habang buhay. Ngunit dito na siya binigyan ni Saitama ng marahil na pinakamagandang payo na narinig niya sa buong araw. Simple lang ang sinabi ni Saitama, "Just lift bro, o magbuhat ka lang," na siyang nagsimula ng lifting journey ni King. Pagkatapos nito, dumating si Kabuki upang muling subukang i-recruit si Saitama sa Blizzard Group, ngunit sa halip, si Overgrown Rover ang nauwi nilang na-recruit. Ang laban na ito ay perpektong nagpapakita kung paano kayang magapi ni King ang mga halimaw nang hindi man lang gumagalaw ng kahit isang daliri niya. Habang naglalakad si King sa ilalim ng lupa sa base ng Monster Association, biglang may isang batang tumakbo papunta sa kanya na humihingi ng tulong. Tumakbo ang bata papalapit kay King upang yakapin siya dahil sa wakas naramdaman nitong ligtas na siya. Sa puntong ito, si King ay sobrang kinakabahan na dahil sa dami ng muntikan na niyang makasalubong na mga halimaw. Kaya iniisip niya na siya ay pinakadelikadong hero na pwedeng samahan ng batang ito, lalo na't wala naman siyang tunay na kapangyarihan. Kaya bago pa makarating ang bata kay King, sinabi niya dito na huwag lumapit at mas mabuting humanap na lang ng ibang bayani para sa kanyang kaligtasan. Subalit lumalabas na ang batang ito ay isang halimaw pala na nagbabago ng anyo at sinusubukan lang linlangin si King. Bigla itong tumigil sa pagtakbo dahil inakala ng halimaw na ang babala ni King ay isang tanda ng nahahalata niya ang kanyang pagkukunwari at handa na itong patayin siya. Dahil dito, sobrang nataranta ang halimaw at ang kanyang katawan ay nagsimulang bumalik sa orihinal nitong anyo na malablab. Dahil sa pagbabalik na ito, ang mga artipisyal na buto na ginawa ng halimaw upang bigyan ng hugis ang kanyang anyo ay tumusok sa kanyang mga vital organ at agad siyang napatay. Ito ang tunay na kapangyarihan ni King sa totoong buhay. Walang ibang hero bukod kay Saitama ang mas pinag-uusapan kaysa sa tinaguriang pinakamalakas na tao sa mundo. Siya si King. Bagamat sinasabing wala siyang tunay na kapangyarihan, may ilang malinaw na ebidensya na nagpapakita na maaaring mayroon siyang isang abilidad na talagang kakaiba.
Sa bawat sitwasyon ng buhay o kamatayan na napapasukan ni King, palagi niyang nagagawa ang isang bagay na hindi kayang lampasan ng kahit na pinakamalalakas na dragon level na halimaw. Para bang bigla niyang napapababa ang IQ ng mga ito ng halos 80 puntos. Ang perpektong halimbawa nito ay noong nakumbinsi niya halos ang buong S-Class na ang mga mantsa sa kanyang damit ay galing sa buong gabing pakikipaglaban sa mga halimaw, kahit na ang totoo ay mga mantsa lang ito ng pagkain. At sino ang makakalimot sa pinakamalaking panloloko niya noong pinilit siya ni Atomic Samurai na hiwain ang isang mansanas gamit ang kanyang espada para subukan ang lakas niya? Si King ay literal na naglakad palayo dahil masyado siyang mahina para mailabas ang espada mula sa balot nito. Ngunit sa kung anong dahilan, nakumbinsi nito si Atomic na hindi lang niya hiniwa ang mansanas ng mabilis kaysa sa kayang maunawaan ng isipan ng tao, kundi nagawa niya ito ng napakabilis na kahit na ang mansanas mismo ay hindi napansin na nahati ito.